Hi ma'am, Doctor Noon. Maganda niyo pala, sa personal talaga ano? Picture, picture. Okay lang yan, maganda naman kayo eh. You know, sexy talaga si ma'am. Picture picture, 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 picture. Ay, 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 ay. ay ito si Cherry White. Girl, ang dami mo yung girl. Hi, Shar. Ah, libre na lang? no? Shout out niya pala sa mga nanonood <laughs> guys, nang nakita ko na yung iPhone ko personal, panghihahat. Okay na, sir. Okay. na okay.